Isa nga pala sa requirements na kinuha ko ang bank statement. Ako nga pala si Ness, isang OFW dito nga sa Taiwan. Kaya ayan ang inyong tiya, abay napapunta nga sa aming bangko. Dito nga sa Taiwan Business Bank sa may Chupei Laang. Pero bago nga ho ako pumasok sa loob, dito sa labas merong dalawang ATM machine at meron na ring passbook update machine. E di ang ginawa ko nga ho, in-update ko muna ang aking passbook kung may laman nga. Ay mukhang wala <laughs> naman nga ata. Pagkatapos ko nga ho makapag-update diyan, saka nga ho ako pumila sa loob. Kukuha ka lang ng number doon at antayin mong tawagin. Tapos, nung pumunta ako sa counter, hinanap lang naman yung ARC at saka yung chop namin na kahoy. Kasi dito sa Taiwan, hindi naman kami marunong magpirma, kaya meron kaming chop na kahoy ng pangalan namin at yun ang ginagamit kapag may transaksyon dito nga sa bangko. At 100 NT laang po ang pagkuha ng bank statement. Yun nga laang, tatanungin ka pa kung saan mo nga gagamitin. Nung sinabi kong gagamitin sa DSWD requirements para sa pagbakasyon ng anak ko, hindi nila maintindihan. E di sabi na lang nila, gagamitin na lang sa for visa application yung aking bank statement. Pumayag na rin ako basta meron lang akong bank statement na maipakita nga sa Pinas. So ayan, mabilis lang naman nga pong kumuha din at mabait nga din po yung mga staff nila dito sa bangko. So ayan, tapos na rin yung pag-update ko nga dito. <laughs> Magkano na kaya laman nito? Yung kailangan mo ngang mag-print ng documents pero wala ka namang printer. Kaya tara, samahan nyo nga muna ako dito nga sa Family Mart. Ako nga pala si Ness, isang OFW dito nga sa Taiwan. Naku, buti na laang at meron nga hong malapit na Family Mart dito nga sa aming dorm. Kaya ayan, napapunta nga ho ako, gawa nga ng may ipapaprint ako na documents. Ay kaya nga lang, pagpunta ko naman nga ho din ay aring machine nila ay naka-Chinese character. Ay hindi ko nga ho mabasa. Ay buti ba sana kung sulat arin ng aking mahal, eh di basang-basa ko sana. Ay, <laughs> hindi ko naman nga ho alam kung may English translation, pero buti na nga laang ang bait ng staff nila at tinuruan ako at tinulungan na mag-print nga dito. Mabilis lang namang mag-print po. Kailangan lang i-airdrop mo yung documents sa kanila tapos sila na ang bahala. At nung tinanong ko nga ho kung magkano ang babayaran, ay 3 NT nga ho ang isa.
Wow.
Dahil tatlong kopya ang aking pinaprint, kaya 9 NT lang ang aking binayaran. O diba? Ang bilis at ang dali nga laang. Kaya hindi na rin ako nagka-problema. Tuwang-tuwa nga ho ang tiya, gawa nga ng first time ko ho itong magpa-print sa kanila. Kaya thank you kuya at sa Family Mart. Hello mga katiya! <laughs> Ayan, at natapos na nga rin ho ng inyong tiya ang pag-aasikaso nga ng mga requirements at documents para sa pagbakasyon ng aking anak dito sa Taiwan. So yan nga ho, kaya naging busy ang inyong tiya nitong mga nakarang araw dahil pupunta ho dito ang aking anak at saka ang aking pamangkin. Siya ang kasama ng aking anak At ito yung mga requirements. So, meron po akong mga video na ginawa para sa pagkuha ko ng mga requirements at para malaman nyo rin po. So, ayan, ito po ipapa-mail ko na sa post office para makarating na po dyan sa Pinas dahil meron pa rin kailangan kuhanin yung sa DSWD clearance. So, sobrang dami nga ho nito. Pina-photocopy ko na rin, pinirmahan ko na yung mga dapat pirmahan. So, sana nga po ay mabilis na yung process at talagang makapunta po si Natutoy dito sa Taiwan at makapagbakasyon. Makakasama ko na rin siyang mamasyal at maisasama ko na rin siya sa ating vlog. Thank you for watching po. God bless you all.